Naniniwala ka bang tumaas ang tiwala sa PNP dahil sa mas maayos na kampanya laban sa kriminalidad? Ano masasabi nyo rito? Partner Buds, ano masasabi nyo?
<clears throat> Alam nyo, partner, tayo, nasanay tayo sa panahon ni Tatay Digong na yung pag-upong pag-upo ni Tatay Digong, ang bilis eh, no? Mahirap na kasing ano yun, mahirap na kasing maging burahin sa utak ng mga tao. Kung may pamantayan tayo ng tinatawag nating peace and order, yung biglang tumahimik, yung biglang nawala yung krimen, yung biglang yung mga durugista ay nagbagong buhay, eh mahirap pong pantayan kasi, no? Yung sinusundan kasi nila, tsaka ang tagal eh. Ang tagal na hinahanap natin yun, tapos wala naman talagang nakita na abrupt change, no? Siguro, nakikita lang yan sa mga numero, yun nga yung question eh, no? It's between numbers at saka yung perception ng mga tao. Ano ba talaga yung mas importante, yung numerong pinipresent nila o yung pakiramdam ng mga tao? Kasi iba talaga yung naramdaman ng mga Pilipino nung panahon ni Tatay Digong. At yun na yung pamantayan natin. Kasi noon talaga, mga partner, wala po tayong mababalitaan. Estudyante, binaril sa eskwelahan, teacher, sinapak. Meron pang mga nababalitaan tayo na biglang mga nawawalang mga bata. Wala na yan, partner eh. Wala na yung mga pinagsasamantalaan, yung mga may edad na, yung mga oldies, yung mga daisy. Pero yung mga 84 years old, ni-rape, mga bumalik na naman yun tayo sa ganun, partner eh. At ito, hindi po to ano, paminsan-minsan. Ito po halos ay laman na ng ating pang-araw-araw na balita, partner. Kaya kung masasabi natin, kahit na anong numero, hindi kayang tapatan kasi may pamantayan na kasi tayo. Ito yung dapat yung peace and order. Naranasan na natin yan eh. And kung meron kayong pinapakita na hindi naman namin nararamdaman, katulad nung panahon ni Tatay Digong, it all pale in comparison with Tatay Digong's regime, partner.
Sir, dagdag ko lang doon sa ano mo ha, yung 80 years old, apo pa niya yun ha, apo niya yun. Sige, Kapel, ikaw naman, ano masasabi mo tungkol dito?
Okay, partner. Ako, 50-50 ako dyan, partner. 50-50.
Bakit, partner?
Oh, 50-50. Iba, susugan ko lang yung sinabi ni Partner Badong. Iba pa rin talaga ang administrasyong Marcos. Ay, Marcos, sorry. Administrasyong Duterte. Oo,
Mahal na mahal si Marcos, oh.
Nagkamali, nagkamali.
Hindi na itago, hindi na itatago.
<laughs> Iba pa rin ang administrasyon ni Tatay Digong, mga partner. Kasi nung araw, nung panahon ni Tatay Digong, ang mga kapulisan, kaibigan ng mga simpleng mamamayan. At higit sa lahat, tawag dito, hindi umaabuso, partner. No? Ano pa ba? Napakaraming ano, meron akong sasabihin pero nawala sa akin eh. Higit, sa madaling salita, sa madaling salita.
Ayaw mo yan.
Partner, partner, sumusunod ka na sa akin.
Oo nga eh. Sa madaling salita, partner, ang mga, hindi, pasintabi ha, sa mga kapulisan ha, hindi naman lahat. Hindi naman lahat. Marami pa rin namang matitino na mga pulis ngayon, no? Pero nung araw, nung panahon ni Tatay Digong, pinagkakatiwalaan yun, pinagkakatiwalaan itong ating mga kapulisan pagdating sa pagpapatupad nga sa kanilang trabaho, mga partner. Eh ngayon kasi, partner, kita mo naman, minsan nagagamit pa nga ang mga kapulisan para sa panggigipit. Ano ba nangyari sa KOJC, partner? Diba? Isa yun sa mga dahilan na nakita ko kaya yung ating mga kababayan na parang nawalan ng tiwala sa ating mga kapulisan, nakakalungkot naman. Di ba?
Okay, partner Bisdak, ikaw naman, anong inyong opinion dito?
Oo, malungkot ka si PL. <laughs>
May hangover.
Alam niyo po, mga kapartner, parang ang hirap naman ho yung sabihin mo na ngayon na tumataas yung tiwala mo sa PNP. Pag makita mo lang si Torre, mabubuisit ka na sa PNP. Pasintabi yung PNP chief po ninyo. Wala eh. Ako, marami tayong mga kaibigan din. Meron tayong mga kamag-anak na kapulisan, ha? Hindi natin sila nilalahat. Pero sa totoo lang, bagsak talaga ang tiwala ng maraming Pilipino sa kapulisan ngayon. Dapat nga, palitan na lang yung mga pangalan nila eh. Ang dami na nilang kabulastugan eh. Ang tumatatak sa maraming Pilipino na ginagawa ng kapulisan na hindi matanggap-tanggap, yung nabanggit ni KPL na KOJC Siege, ilang beses yung ginawa ho nila. Maraming namatay doon, may mga katutubong namatay. Diba? Mga senyor, maraming na-trauma, eskwelahan, binutasan, no, ni Torre. Tapos nagiging PNP chief, natatakot ng mga Pilipino sa mga kapulisan ngayon, lalo na yung mga taga-KOJC, natutruma sila na para bang pag nakita niyo, may nakita silang mga kapulisan, takot na takot sila. Dinagdagan pa nila noong nangyayari kay former President Duterte, March 11, 2025. Tingnan mo, Doon nga po sila binabash. Sabi ng maraming Pilipino, mga walang utang na loob itong mga kapulisan kay former President Duterte. Pagkatapos po ninyo dinoble, pagkatapos dinoble ang inyong mga sahod ni former President Duterte, yung naging presidente, ito yung sukli ninyo. Pagtatraidor kay Tatay Digong, hindi man lang kayo pumalag sa inyong, ano, ang tawag dyan? PNP chief kay Marbil that time. At hindi man ninyo pinalagan itong si Torre na para bang gustong saktan yung 80 anyos na matanda at gusto pang itulak. Sabi ba, sabi niya, "Ako ang kukuha dyan." Di ba? Parang itutulak niya si Tatay Digong. Doon pa lang Bagsak.
Hihilain ko yan.
Oh, hihilain, parang hihilain ko yan. Doon pa lang, bagsak ang moral ng mga kapulisan. Yung mga kapulisan nga ngayon ng mga matitino, kawawa nga lang kasi nadadamay.
Correct.
Sumusunod lang sa mga utos ng ano, nakataas sa kanila. Ang problema, pag ang tanong mo, may tiwala ka ba ngayon sa mga kapulisan? Tataas ba ang kumpiyansa mo sa mga kapulisan? Malayong malayo po, nakakatakot po ngayon ang mga kapulisan sa totoo lang. Nasisira ang imahe ng mga kapulisan under Marcos admin. Kabaliktaran, noong panahon ni former President Duterte, yung moral ng mga kapulisan tumaas, karespeto-respeto po sila. Tila bang yung panahon ni Tatay Digong, yung kapulisan kakampi ng mga inosenteng mga Pilipino. Pero ngayon, under Marcos admin, ang tingin natin sa mga kapulisan, hindi naman lahat ay para bang mga kakampi ng mga kriminal. Yun lang, partner.
Ayan, mga partner, ako ang masasabi ko rito, ano, tungkol sa tanong kung tumaas bang tiwala sa PNP. Depende yan kung sino yung magsasagot nito, no? Pero para sa atin na mga supporters ni PRRD at dito nga sa nangyari sa KOJC, na kitang-kita naman ang pang-aargabyado dito sa kampo na ito ng mga Duterte, mahirap masabihin natin na tumaas ang ating kumpiyansa. Bagkus, mas lalo pa nga tayong nawalan ng tiwala at mas lalo pa tayong umilap ang ating damdamin sa kanila. Maaalala natin, mga partner, nung panahon ni Tatay Digong, ang mga tao talaga noon, doon pa lang natin naramdaman yung totoong hindi tayo basta lang nagtitiwala, kundi may takot tayo, yung takot na hindi tayo basta takot lang dahil may baril sila. Dahil sa mayroon tayong pagrespeto sa mga kapulisan nung araw. Na-experience ko yan noong panahon, nung ako'y mayroon po akong kakilala na nakulong dyan sa may bandang Quezon City. Nang dinalaw namin, Eh, nakita ko talaga mismo yung police officer, ang investigador, ang nagpapamerienda pa doon sa aming ano, kaibigan, kakilala na nakakulong. Sabi ko nga, naalala ko lang yung panahon.
Panahon ni Tatay Digong, panahon ni Duterte.
Oo, nung panahon na ito ni Tatay Digong ha, nung bata pa ako, ako'y nag-messenger, naalala ko lang noon na muntik din akong kulong pero hindi dahil sa may kasalanan ako. Dahil ito sa mga tiwaling mga pulis nung araw na gusto na lang kaagad manakit ng mga inosenteng sibilyan dahil napapagbintangan lang. Buti na lang at napatunayan ko talaga na wala akong kasalanan kaya hindi nila ako tuluyan na nagawa. Nag-isip ako noon, sabi ko mag-i-NPA talaga ako noong mga panahon na yon. Pero itong mga isipin na ito, lumipas sa mga panahon, naulit ito, naging recycle ng ganun, ng ganun, ng wala tayong tiwala, takot tayo sa PNP. Hindi lang tayo basta takot dahil may baril sila, dahil sa bagansya, dahil sa pagbibintang, pagbigla ka na lang nilang lalagyan ng kaso, tataniman ng kaso. Ganun ang ating isipin nung araw. Pero nung dumating ang Tatay Digong, eto na, napakaganda ng ating ano ba, yung pakiramdam na pag lumakad ka dyan, wala kang pulis na, alam mo sa Maynila, uso yan yung bagansya, yung susutsutan ka ng pulis pag naglakad ka ng gabi. Hindi, nung araw, ewan ko kung alam ng iba nating mga kababayan yan. Nung araw dyan sa Recto, sa Rizal Avenue, pag lumakad ka dyan at nadaanan ka ng pulis, susutsutan ka nung araw dyan. Pagka hindi ka mag-ano, babagansyahin ka, dadalhin ka sa presinto.
Malapit.
O doon ka matutulog at magmumulta ka. Ganun nung araw, pero pagdating ni Tatay Digong, yun nga na-experience ko. Napakaganda. Ngayon, itong panahon naman ni Marcos, yung panahon na ngayon ni Torre, lalo na ito. Isipin nyo ang mga partner, paano ka magtitiwala eh? Bukod doon sa KOJC at saka kay Tatay Digong, nangyari ito, lahat na lang, pati mga vloggers, lahat na lang, pati nangunguna pa itong si Torre para kasuhan ang mga vloggers, ang mga tao na nagsasalita lang, nang nakatakda naman sa ating saligang batas. Mayroon tayong tinatawag na freedom of speech, freedom of expression. Bagkus gagawin nila nito, kakasuhan at pipilitin na maperwisyo tayo. Di ba? Ito yung mga makakawalang tiwala at nakakawalang gana. Pasintabi po ano ho, pero hindi po tayo dito nagsasalita para lang i-criticize natin ang gobyerno, pero tayo rito nagsasalita para mapabuti din ang ating gobyerno. Constructive criticism lang po ang ating gusto ritong ipaintindi sa taong bayan ang ating ginagawa. Bakit kanyo mga kapartner? Eh, biruin nyo lang naman, only in the Philippines, bilyon-bilyon ang halaga ng nasakutin ng droga. Mayroong krimen na nangyari pero walang kriminal na nahuli. How come, mga partners?
Partner, partner, partner. Dagdag ko lang, partner, no? Experience ko doon sa KOJC, yung pinasok nga ng sangkaterbang kapulisan ang compound ng Kingdom of Jesus Christ, partner. Doon ako una Di aminin ko, partner,
Nagka-trauma.
Nagkaroon ako ng trauma doon sa mga kapulisan. Hindi ko naman nilalahat ng sinasabi na lahat ng pulis, barumbado, tarantado. Kasi doon, partner, pagka hawak ko yung camera ko, naka-live ako, ang babait nila. Wala silang sinasabi, nitignan ka nga, hindi nga nila magawa eh. Pero kapag alam na nila, partner, na tapos na ako mag-live, isang oras mahigit, partner, grabe sila makapangutya, partner. Hindi nila naiisip ba na itong tao na ito, lahat ng mga tao na naririto, no? Kasama na tayo dyan, mga vlogger, eh tayo ang nagpapasweldo sa kanila. Hindi nila naiisip, partner. Hindi ko malaman kung mga nakadroga, no? Hindi ko naman sinasabing mga adik sila, pero yung ugali nila, partner, parang hindi mga pulis. Ewan ko kung mga pulis pa talagang totoo yun o baka naman totoo yung sinasabi na yung mga nagdamit pulis lang para yun ang gawing frontline doon sa pagpasok sa Kingdom of Jesus Christ. Maraming salamat po sa nagpakulay kay Mirna Bustamante. Yun lang, partner.